Oh, nakabukas ang pinto. Sinong lalabas? Sinong lalabas sa inyong dalawa? Sige nga, testingin nyo nga lumabas. Pinagtulungan ninyo yung basura, ha? Testingin natin. Sige. Yan. Nakabukas ang pinto. Kung sino ang lalabas, subukan lang. Gulpin ko talagang puwit. Mm. Mm. Toby? Toby? Lalabas ka, Toby? Ate Maxi, lalabas? Mm. Sige na, bukas ng pinto. Labas na. Bilis. Pag hindi ko sinabing lalabas, walang lalabas talaga. Subukan nyo lang talagang dalawang lumabas.